Two two five, two two five. Mm, kumpiyansa pre, two two five pre, kumpiyansa pre.
Pero, Byahelot Channel, sir. Free hilot. Basig ganahan ka sa YouTube. Vlogger. Pero, welcome sa vlog. Sa YouTube, ba, live. Ya, pwede mo mapahilot, libre. Hi, ma'am. Oh.
Kana mo na.
Oh. Pero, oh, nata diri ron sa kwan. Mga prutasan.
Shout out.
Oh.
Mana page mo ya?
Kana mo na dia. Libre hilot ta nagakuha ko ng kuan dako na kay lusay. Sikan wala na na. Nya libre. Kani kung bukol nimo diri, panuhot na siya ang tawag ana. Lusay ang tawag. Kapa ko. Mga ni kapa ko ni ko. Para makaingon ka nga na, tulo ra ba yung gabuok. <laughs> Yan na ka sa YouTube. Be, kapa ko, kapa naman. Mas maganda yung Wala bayad bayad. Wala oy. Libre. Naraw, ta basaha gani na. Ano ni kamay? Pwede madugay. Kaya kikan gani. Naraw. Di ba kani? Doko doko doko. Oh, dako kayo eh. Oh, ito na, lamig kay pamati. Puro naman nag-itlog sa pugo. Makuha na gaan kayo. Lamig kay pamati. Libre man.
Ayaw sa uwi.
Ha? Pila ra may pagkuha oy. Lusay panuhot. Imo ra gidala ba? Pag makuha perti lami ah. Welcome sa vlog, ma'am. <clears throat> Live ta sa YouTube. Mo ni mga prutasan diri sa Davao, no? Gikan dito padulong dito sa.